Ikaw ang isang babaeng pag nagmahal ay tunay. O paano? Mauna na muna ako. Dahil marami pang taong nangangailangan ng tulong ko.
Mabuhay si Extranghero!
Wala na po! Nakaalis na!
Sayang! Pakapirma pa naman ako autograph. Christy! Christy!
Botong? Botong?
Hindi. Hindi ako si Botong. Ako si Extranghero.
Huh?
Christy?
Anong nangyari?
Kasi, ano?
Ah, o nga pala. Excuse me.
Christy?
Yung kamay ko, pwede.
Yeah! Oh no!
Ay, mga kaibigan! May nagkalat na naman pagsabog dito, mga kaibigan! Ayan po, mga kaibigan! Isa na naman po malakas na putok ang naganap dito! Naku, misis! Tumabi po kayo dyan!
Mr. Announcer, anak ko ho yung nandun sa loob. Sa inyo lamang ako kumukuha ng balita. Ano na ho ba ang nangyayari?
Naku, misis! Sa lakas ho ng putok kanina, na akala mo'y atomic bomb, hindi ho malayo mangyari na ang anak niyo'y kasama ng sumabog!
Ha?
Huminahon ho kayo, misis! Manalangin ho tayo na maging ligtas ang anak ninyo.
Anak ko! Christy, anak!
Huminahon kayo, misis!
Myra, ang anak ko!
Tama na.
Ayun si Christy!
Ayan mga kaibigan, buhay si Extranghero. Ayan po mga kaibigan, papalapit na sila Extranghero dito. Ayan po.
Buhay si Christy! Mabuhay si Extranghero! Mabuhay si Extranghero! Mabuhay! Mabuhay si Extranghero!
Kasi,
Meron ka na bang mahal?
pasensya ka na ah. Kahit kasi anong gawin ko, naaalala ko siya eh.
Mahal mo ba siya?
Oh, ba't ka nakangiti?
Dahil alam kong nagmamahalan kayo. At hindi lang yan. Alam kong ikaw ang isang babaeng pag nagmahal ay tunay. O paano? Mauna na muna ako. Dahil marami pang taong nangangailangan ng tulong ko.
Mabuhay si Extranghero!
Wala na po, nakaalis na.
Sayang! Mapapapirma pa naman ako autograph.
Hoy, magaling na lalaki. San-san ka ba nagsusuot ha? At ngayon ka lang nagpakita rito?
Eh kasi binaha ako eh.
Binaha?
At saka, buti kong hanggang ngayon eh, nasa isipan mo pa rin ako.
Naku.
Alam kong meron ka ng Extranghero.
Nagselos. Bakit? Ayaw mo na ba sa akin?
Hoy, hoy, teka! Break!
<clears throat> Okay, ma. Ma, easy. Ma naman. Lagi na lang sinusunod ko kayo. This time naman, pagbigyan niyo ko. Buhay ko naman to eh.
Aba, aba, aba!
Otong!
Tay! Tay! Tay!
Bakit iniwan mo ako sa trabaho?
Tay!
Nagalit tuloy yung boss natin!
Eh kasi marami akong pinuntahan na hindi ko maipapaliwanag kung anong pinagagawa ko eh. Eh kasi tay, alam ba?
Kadyo?
Ah, opo.
Mama, mawalang galang na nga po. Sino po sila?
Ha?
Hindi mo na ba ako nakikilala? Ako si Sabel.
Oh, si Isabel. Isabel.
Isabel! Asawa ko!
Kadyo!
Asawa?
Kadyo.
Asawa?
Oo, oo.
Teka. Ang anak natin nasaan?
Ito siya, si Botong.
Siya? Anak natin?
Mama!
Mama Mia! Mama Mia!
Eh di ibig sabihin nun? Magkapatid kami?
Magkapatid kami!
Ah, hindi. Si Botong, siya yung anak kong nawawala. Kaya inampun kita.
Ang ibig sabihin, hindi kami magkapatid.
Hindi kami magkapatid? Yay!
Tuloy ang ligaya!
Pwede.
Yay!